Oh, umuulan na naman dito sa U A E. Ang lakas ng ulan. Sobrang baha na naman. Pero as usual, may pasok. Sana may biyahe para makapasok ako. Ah. Nakatsinelas lang ulit ako pagpasok. May sapatos naman ako doon. Kanina ko pa tinitingnan yung bus stop. Wala pang nadaan na bus. Mukhang walang transportasyon ngayon. Kasi sobrang lakas ng ulan. Wala yata ang transportasyon papuntang Dubai. Yun ang problema. So titingnan ko pa. Maghihintay-hintay ako ng konti. Kakain muna ako. Wala akong umagahan. Ay. Kain muna tayo. Breakfast, kiman parata. Okay, tapos na ako kumain. Ngayon naman mag-aabang na ako ng bus. Sana may dumaan. Bus papuntang Dubai. Baha.
हाँ, मैं इस बस में बैठना है और मैं तो sharjah वाले में बैठूंगा।
Okay, nandito na ako sa Dubai. Ngayon, sasakay naman ako papuntang uh, trabaho. Bus papuntang trabaho. Bibili lang akong pagkain. Bibili lang ako ng mainit na sabaw. Chicken sotanghon.
Sotanghon. Uh, sotanghon. Tsaka ito na. Okay, uh, nakabili na ako ng pagkain ko. Diretso na ako sa trabaho. Mag-aabang na ako ng bus. Naulan.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven get something from.
Nakakatamad pumasok kapag naulan. Hassle. Sarap matulog. Boss! Boss! Ah. Ang lakas ng ulan, tinakbo ko. Sa... Ah. Basang-basa sa ulan. <laughs> Dito na ako sa mall. So guys, nandito na ako sa mall pero puyog na puyog ako. Basang-basa ako. Ah. Grabe, lakas ng ulan. Alright guys, nandito na tayo sa trabaho. Pero tingnan nyo naman, puro tulo ng tubig. Ay, Joseph got injured. What happened? Why?
We taking to move because party.
I'm video. <laughs> That's why.
Ah, outdoor.
No, inside the table, no. I just did me and Grace take it's fall on my leg.
Oh shit. From outside, going inside.
No, no, just keeping side.
Ah, in the side.
The bigger one, no, the bigger one.
Oh, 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 this one. I knew.
It they didn't screw well, sir. The maintenance.
Ah.
All the screws were turned on and only the table's top now it is in my hand. Rest of the all the metal in my legs.
Where, where dry my clothes?
Throw away.
<laughs> So guys, malaking problema ngayon kasi unang-una, uh, baha, umuulan, tapos si Joseph injured, one leg injured, too much drama now. So, uh, <laughs> mamaya na lang, bibihis muna ako. Kahit bumabagyo dito, diretso yung birthday party. Hindi nila kinancel. Kaya tuloy ang trabaho.
Why they did not cancel party? It's too much rain. Why not cancel?
Why?
Why? You should cancel. Cancel! Too much rain.
Too much problem with. मैं check करती हूँ, आके खाती हूँ, फिर जाती हूँ।
And because of customer not cancel, Richo injure.
Yeah.
It's customer mistake. Right?
No. Fucking maintenance. Don't want to put four screws, they are in maintenance.
ये ये रखने का कोई वही नहीं है, पानी सब इधर जाएगा।
No, kali wali.
Simple simple simple. <laughs>
<laughs> Simple, simple, simple.
I
Rana, Rana, dance with the Richo.
टाढे टाढे पूरा whole save everything. <laughs>
<laughs> Wow, new shape, everything, but then injure.
Making handsome face, <laughs> not <laughs> neck back.
And then? <laughs> Nura coming, problem.
No, going like this.
<laughs> See, Rana? <laughs> Richo, see Rana? <laughs>
I am pain. <laughs> Enjoy.
Okay, so guys, uh, ito kasalukuyan akong uh, nagtatrabaho at uh, malapit na rin akong uh, umuwi. Uwi na mamaya. Gumagawa lang ako ng aming uh, reports. Medyo uh, problemado nga ako kasi plano kong kunin yung mag-ina ko dito sa Dubai. Eh, ang problema, uh, meron akong requirement na mahirap kunin. Yung uh, tinatawag na kailangan ko magpa-register sa O W A at kailangan ko ng O A C. Kailangan ko magpa-verify ng visa. So, para makapagpa-verify ng visa, kailangan ko pumunta sa Philippine Embassy. Ngayon, pagpunta mo sa Philippine Embassy, kailangan may appointment ka. At dito sa Dubai, parang Pilipinas yung appointment. March at April, fully booked na. Yung May, sarado pa. Napakahirap, as in, napakahirap. So, hindi ako makapagpa-appointment para makakuha ko o makapagpa-verify ako ng visa. Once na makapagpa-verify naman ako ng visa, pag nakapasok na ako sa embassy, Yung problema ko naman, yung aking basic salary. Kailangan yung basic salary ko eh one thousand five hundred dirhams pataas. Kaso yung basic salary ko, mababa pa sa one thousand five hundred. So, sabi sa akin, ang payo sa akin, magmakaawa lang daw ako dun sa embassy, bibigyan daw ako ng kasulatan. Ewan ko kung ano yung kasulatan na yon. So, yun ang problema ko sa pagkuha ko sa mag-ina ko. Kaya medyo stress ako. Kasi, isa pa, may timeline ako. Kailangan July, andito na sila. Kasi nakapagpa-schedule na ako ng aking, uh, annual leave at magiging local leave yon. So, dito lang ako magbabakasyon para makasama ko yung mag-ina ko. Ang problema, ayun nga, kailangan makakuha muna ako ng O W A, O A C at saka makapagpa-verify ng visa. So, yun ang problema ko. Appointment muna. Pero alam nyo, chinek ko yung Abu Dhabi. Kasi ang problema, nasa Dubai ako eh. At saka yung aking bagong company, yung sahod ko. Pero kung nasa Abu Dhabi ako, Abu Dhabi visa ako, tapos ang sahod ko ay four thousand pataas, at ang basic ko ay one thousand five hundred pataas, then easy. Napakadaling kunin ng aking mag-ina. Kaso ang problema, nasa Dubai ako, mababa ang sahod ko, mababa ang basic ko. Yun ang problema. At napakahirap magpa-appointment dito sa Dubai. Kaya medyo ito, malungkot ako. Kaya yun, uh, nananalangin pa rin ako, pray lang ako na sana maging maayos ang lahat at ma magawan ko ng paraan in the future. So sa ngayon, uh, humihingi ako ng tulong dun sa H R namin. Basta bahala na, gagawa at gagawa ako ng paraan. Pero sa ngayon, medyo uh, stress ako dun. <laughs> Stress ako dun ngayon. Ay, at saka ngayong araw na to, buong araw na umuulan at malakas ang ulan. Kita nyo naman na bahang-baha. Kaya ngayon, pag uwi ko, baha pa rin at naulan pa rin. So hopefully, uh, maging okay na ang lahat. So tatapusin ko lang to. At kanina, dalawa yung party. Back to back. Kaya busy kami. Tignan nyo naman. Ang ganda ng ano niya. Maganda yung cake niya. Tsaka masarap yung cake niya. <laughs> Masarap. Masarap yung cake. Pag uh, mabait yung customer, binibigyan na sa amin yung cake, yung tira-tira. So paano? Gagawin ko muna to. Mamaya na lang ulit. Okay guys, out na ako sa trabaho. Ay, sa awa ng Diyos, nakaraos din ang isang araw. At salamat din sa Diyos at tigil na ang ulan. Ayan. Alright, so hintayin ko na lang yung bus ko. Papunta sa kapatid ko. Papunta ako ngayon kila Ariel sa kapatid ko. Uh, doon muna ako makikitira kasi baha sa Sharjah. Mahirap makasakay ng bus kaya so doon muna ako matutulog ngayon sa kapatid ko. Okay. Mahirap nga lang sumakay ng bus ngayon kasi baha nga tsaka umulan. So maghihintay ako ng konting, uh, konting oras. Medyo matagal-tagal.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Okay, nandito na ako.
I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.